Yeah, ito na naman ang mga gala. Sweet. Extra rice, extra rice. Kain tayo lahat. Maganda. Maganda rin ito. Oo.
Maganda ba, friend?
Oo. Ay, ikaw magsusuot ka rin. Ay, siya. Di yung isa na lang kunin. Bilhin, pero
Oh, ano pa, ano nga, abot ka sana kung puro simulaan eh. Ano, friend?
Walang binili, pero may mga appliances.
Bigay ko sa'yo tubig.
Bongga.
Wala ko tinanggal mo.
Oo. Di na kasya ang damit.
Magsasapatos ka ba?
Tsinelas na lang.
Tsinelas na lang dito.
Ayaw!
Oh, sige!
Sige, sapatos. Ikaw kasi sabi mo uwi na, magbibihis na. Saan pupunta?
Walang laking ano yun, no?
Huh? Saan ka pupunta?
Sa simbahan.
Wow, mabait. Bait na bata. Pasok. Gutom na. Oh, mag-bless ka sa ano. Bless.
Mag-bless mo na. Mabait. Bless mo na sa lolo. Bless mo na sa lolo.